Magandang umaga po mga kamanok. Bali, update lang po dun sa ating six pieces na sisiw. At eto na po sila mga kamanok. Bali, ayan, tumalo na. seven days na po nila ngayon mga kamanok. One week old na sila. At ayan, malalaki na din sila mga kamanok. So, i-check po natin yung kanilang paa. Oh, tumalo na. Lakas na nila oh. Ay, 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 ay. Ay, nakawala na yung isa. So maganda yung paa nila mga kamanok oh. With B C O o virgin coconut oil. So makikita naman natin na hindi dry yung kanilang paa. Ayan. Bilog na bilog yan. So ayan po. Yan po yung update natin sa seven days na using ng virgin coconut oil. Kaya dun po sa mga namomroblema na day old pa lang, nanunuyo na agad yung paa ng mga sisiw nila, gamitin nyo po yung B C O o virgin coconut oil at napaka-epektibo po sa ating mga sisiw mga kamanok. Ayan po, makikita naman ninyo na nagtatalunan sila. Bali ngayong umaga mga kamanok ay hindi muna natin sila bibigyan o papatakan ng B C O o virgin coconut oil. Gawa ng ang ibibigay po natin sa kanila ngayon ay probiotic at ito po yung live bacteria. Pag day old to one month, ang practice ko po sa ganitong mga sisiw, from day seven po, nagbibigay po ako ng probiotic. So pagkatapos po ng day seven, re-repeatin ko po yon ng after seven days uli, fourteen days. Tapos after fourteen days, twenty-one days. At after ng twenty-one days, yung ika thirty days nila. So pagdating naman po ng one month old nila mga kamanok, magpupurga na po ako noon. Tapos mag-a-add na rin po ako ng vitamina nila. So yung B-complex na pangtao, magbibigay na po tayo noon. Tapos yung multivitamins na regular na with B twelve at kasama na rin po yung Biminolac. So kung alin po yung makikita ninyo sa video ko, yun na po yung vitamina nung one month old pataas. Pero pag day old to one month, ang vitamina lang po nila ay yung virgin coconut oil, tapos po yung Vitamin Pro at yung kinatas na malunggay.
So ganun lang po yung pamamaraan ko mga kamanok. Bali ngayon, alas otso na po ng umaga at siguradong uwaw na uwaw na po ito. Dahil syempre dito sa looban ng kahon mainit din. So ibibigay po natin itong Yakult sa kanila. At kapag hindi naman nila naubos, syempre ibibigay po natin dun sa eighteen pieces natin na. So ayan, wala na natira mga kamanok at naglipara na. So tatanggalin muna natin itong kahon. So bago natin bigyan sila ng patuka ay bibigyan muna natin ng Yakult. So konti lang dahil anim na piraso lang naman sila. Yung sakto lang na mauubos nila. At ayan. So ayan na sila mga kamanok. <laughs> Ay, napak-apaka na. So ano po ba ang kahalagahan ng probiotic o live bacteria? Kasi may nagtanong din po sa atin yan. At tayo po dito sa pagbibideo natin, probiotic tayo ng probiotic. Bali, ang paliwanag ko po dyan mga kamanok, ito pong good bacteria, ito po yung lumalaban o sundalo dun sa looban ng kanilang bituka. Yan po yung magkocontrol sa bad bacteria para hindi sila makapag-penetrate. Kasi pag dumami po yung bad bacteria sa looban ng kanilang bituka, dyan na po magkakaroon ng infection. At syempre pag nagkaroon po ng infection dun sa looban ng kanilang bituka, dun po magkakaroon ng sakit o makakakuha sila ng sakit. At kung ano-anong sakit na yung dadapo sa kanila. So yun po yung gawain ng good bacteria o yung probiotic sa looban ng bituka ng ating mga sisiw. At kahit din po sa tao, meron din po tayo niyan. At ang isa pa ang maganda dyan mga kamanok, yan po ay nakakatulong na gumanda yung daloy ng bowel movement, gumanda yung galaw ng bituka. At syempre po, pag maganda yung digestive system ng ating manok ay mabilis silang tumunaw. Pag mabilis tumunaw, syempre maganda yon dahil ibig sabihin wala silang problema sa kanilang katawan. Ibig sabihin healthy sila. At pag healthy, syempre ang mga sisiw o manok ay mabilis lumaki yan. So yun lang po mga kamanok, sana po ay nakapagbigay po ako sa inyo ng konting alaman at impormasyon about po sa pagbibigay ng probiotic. Marami pong salamat sa panonood at God to be the glory po sa ating lahat mga kamanok.